Gumawa ko ng ano, panggato ng airgun. Yan. Bale, yung disc, disc brake ng ng ano, sasakyan, kotse. Yan, kinonvert ko lang. Convert. Sak sumakto naman. Sumakto siya, oh. Kaya matibay-tibay rin ito na ano, gato. Ano, oh. Kagawa lang. Meron naman akong mga tornilyo. Yan, pinutulan ko lang. Pinutulan ko lang kasi ano, sasayad dyan. Kaya sinaktong-sakto ko na lang. Ayan. Kagandahan nito, makapag-zero na tayo ng ano, uh, mga airgun. Gamitan na lang ng ano, uh, lifter sa likod sa may bat. Iipitin natin yung receiver dito, di okay na. Kapag zero na tayo. Mamaya gamitin ko po ito. Ayos.